Ilang araw na lang ay malapit na matapos ang taon.
Out some Slow it down.
Taon na kung saan naranasan natin ang buhay na naramdaman natin ang iba't ibang emosyon. Nandyan ang saya, lungkot, pagkadismaya, at muling pagbangon. Habang papalapit na ng papalapit ang bagong taon, mas nararamdaman ko na hindi pa huli ang lahat. Mayroon pang pagkakataon. Mga taong bumuo ng istorya na kung saan naramdaman natin ang presensya ng bawat isa. Sila yung naging inspirasyon natin. Kaya tayo nandito, unti-unting tinutupad ang mga pangarap. Kaya't salamat sa inyong lahat. Dahil nananatili pa rin akong matatag sa buhay nang dahil sa inyo. Nakumpleto ang bawat araw ng may galak. Muli, hanggang sa susunod na kabanata. Salamat.
And when the daylight comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close. 'Cause in the daylight we'll be on our own. But tonight I need to hold you so close. And when the daylight comes.